Hey guys, for today's video, ituturo ko kung paano kumuha ng postal ID. Pumunta lang sa pinakamalapit na post office sa inyong lugar at magdala ng mga requirements na kailangan. Ang mga requirements na kailangan dalahin ay NSO o PSA birth certificate, yung original, TIN ID or any valid IDs, barangay clearance at magdala din ng 504 pesos pangbayad sa postal ID. Pagdating sa post office, sabihin na kukuha kayo ng postal ID at bibigyan nila kayo ng Philippine Postal Application Form. Fill outan ito. Kapag natapos nyo nang fill outan ang form, ay bumalik sa nag-assist sa inyo at ibigay ang form kasama ang mga requirements. At papupuntahin nila kayo sa counter para magbayad ng 504 pesos para sa postal ID. Pagkatapos nyo magbayad, you may proceed to ID Capture Station para makuhanan nila kayo ng picture at fingerprint scanning para sa inyong ID. After you complete the ID data capture process, ay iintayin nyo na lang ma-deliver ito sa inyo. If you're within Metro Manila, usually delivery takes about 3 to 4 weeks.